Ayan mga kalodi. Ayan, at umapaw na po yung tubig namin dito sa bubong, dito sa terrace. At ito naman po sa labas. Ganito po kalakas ang ulan dito po sa Cabanatuan. Ayan po. Medyo maliwanag po siya pero malakas-lakas po yung tubig. Oh. Look. Ayan mga kalodi. Oh. Lakas ng ulan. Malakas din po yung hangin. Ramdam po namin ang hangin dito sa aming barangay. Ito po yan sa Barangay Obrero, Cabanatuan City. Lakas po ng tubig, oh. Diba? Ingat po mga kababayan sa bagyong sumasalanta po sa atin. Uh, stay lang po tayo sa bahay para wala pong casualty na mangyari. Ayan po, umapaw na po itong aming kanal at bumaha na po dito sa aming kalsada. At ayan, si Kuya enjoy sa paliligo. Ayan, di ba? Kalodi! At ito po, ang aming sasakyan. Naligo na. Yung aking motor ay nandun sa kabilang gilid ng aming tindahan. At shout out po sa lahat. At ingat-ingat mga kalodi. Lakas po ng hangin. Oh, look. Yung puno namin, no? Ayan po, no? Ayan. Lakas ng ulan. Lakas din ng hangin. Enjoy po ang ating mga isda dito sa tindahan. Ayan, ang ating mga paninda. At ang ating kalodi nagtitinda, ayun no, nakangiti pa. <laughs> Ating mga alagang aso sa tindahan. Shout out Kasi! Agik! Kagat kamot pa more! Kasi! <laughs> Kasi ba yun? Ayun naman si Max, no? Oh, si Max ba yun? Ayun, shout out po, no? Enjoy ang ating mga alaga sa lakas ng ulan na ating nararanasan sa araw na ito, October twenty-four, two thousand twenty-four. Ayan, twenty-four twenty-four po tayo ngayon. Ayan. Ganun pa man ay safe na safe po tayo dito sa ating lugar. At magamat malakas ang ulan, malakas ang hangin, ay safe po ang ating mga kababayan. Umapaw na po ang aming kanal. Ayan, maitim na ang tubig sa aming harapan. At medyo humupa na ng kaunti. Ayan. Ingat po. Shoutout po sa lahat. Ingat po mga kalodi. Panalangin po natin ang ating mga kababayan dyan po sa Albay, sa Bicol Region, na sila po ay maging ligtas at sila po ay uh, maging safe. Ayan po. Tila na. Maitim pa rin po ang kalangitan. Mukhang nagbabadya po ng matagal na pag-ulan. Okay, bye-bye na mga kalodi. Ingat po ang lahat siya mga kalodi. Mwah!